Oh, kissing daw siya kay birthday ni Mami. Oh, oh. Ayan na siya, oh. <laughs> Mm. <laughs> Ganyan siya. <laughs> Ayan si Kixie Boy. Birthday man daw ni Mami. Oh, kissing daw na siya daw. Oh. Mm. <laughs> Mm. Mo ni comforter ni Mami. Ni oh. Mm. Mo ni comforter ni Mami ni. Nara. Comforter ni Mami ni oh. <laughs> Mm. Oh na siya. Comforter na ni Mami. Mm, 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 mm. Mm. Pangati ka ayo niya eh. Mm. Tiil oh. Iyo na goy, dirty ba yan na imuhang tiil? Mm? Mm. Mm, ganyan yan siya. <laughs> Birthday man daw ni Mami. Kiss daw niya. Dapat niya si Mami. Ha? Ito mo mo. Pungat mo kakaay ko. Ito na yon ang aking kuan. Ito na yun, ti, oh. Sinuot ko na. Ah. Sabi kasi isuot, bigay lang to sa akin lahat. Ito, ano talaga to ba? Hindi ko alam, parang mamahalin siya. Ayoko tong tanggapin kasi hindi naman ako mahilig sa ano, mahilig sa mga material na bagay. Pero kung bigay talaga sa akin na heartily, tanggapin ko yan at isuot ko yan at pagbigyan ko yan ng halaga. Pati itong puti oh. Ano din ito? Bigay lang din ito. Itong puti na blouse. Ang sarap niyang suotin pag summertime. Oh, di ba? Ganon. Ayan na, goy. Ah. Ito. Ganyan. <laughs> Ito, oh, oh. At ka, hindi man kasi maklaro. Ayan. Ito, bigay lang to sa akin. Itong blouse. Madali. Kasi, di ba klaro sa malayo eh. Ayan. Ay, hala, nakadikit. Hmm. Ah, ayan. Bigay lang yan. Ito. Ay! Hindi kasi makita eh. Na, ma- mahulog kasi.
Kasi sabi ni ate, hindi ko lang i-mention ang name niya. <clears throat> Bigay ko daw. Ano, matagal na kaming friend. Pero hindi kami laging nagkikita. Diyan ko maano talaga yung kuan. Tapos tinutulungan ko din siya ngayon. Pero nagbabayad, nilinisan, uh, ano, ina-arrange ko at nilinisan ko yung bahay niya kasi ano, parang kuan ko na rin sa kanya. Ito oh, ito. Pearls siya. Ano talaga, mamahalin talaga siguro ito kasi mukhang mamahalin eh. Oh. Pero, <clears throat> sabi ko sa kanya, bigay mo talaga sa akin yan. Kasi parang mamahalin eh. Sabi niya, oo, bigay daw talaga niya sa akin. Tapos itong blouse din, binigay niya sa akin. Ano siya, maganda siya pang summer, hindi talaga mainit. Super ano, lambot. Sabi ko, sige na nga, akin na nga <laughs> iyan kung bigay mo. <laughs> Hindi naman ako mahilig sa kanang kuwan. Okay lang sa akin yung, yun, yung totoong friend lang. Yan lang gusto ko. Hindi naman ako mahilig sa mga ganito. Meron naman akong mga kuwan, di ko naman sinusuot. Pero, sabi niya, isuot ko daw kasi sa birthday ko. Kasi birthday gift niya sa akin. At saka itong blouse. May, may, marami pa siya ibigay sa akin daw. Sabi ko, wag, wag ka nang ganun. Ako yung binibigyan na nag-aayaw. Pero kung heartily given naman at kuan, tanggapin ko at pagbigyan ko yan ng halaga. Pero, okay lang sa akin na wala. Di ako maano eh. Hindi ako katulad ng <laughs> iba na nagti-take advantage kung ano yung para, ano para, yung bang ikuan mo sila dahil may ano ka, may intention, wala ako. Hindi ako ganon. Alam ng ni Lord ang puso ko na hindi ako ganon. Kasi, hindi ako mahilig eh. Marami akong mga ano, may kwintas din ako. May kuan din pero may bigay din yung husband ko sa akin. Hindi, hindi ko nasuot. Hindi na ako mahilig eh. Tapos, pag binibigay yan sa akin, kahit ayaw ko, pagbigyan ko pa rin ng halaga yan. Kasi bigay yan eh. Hindi ko din yan ibigay. Kasi marami namang binibigyan. Tapos kung ayaw nila, ibigay nila sa iba. Hindi ko, hindi ako ganon.
Gawas lang kung hindi ko talaga magamit. Yon, pero kung magamit ko pa, di ko inibigay. Uy, Diyos mio, bakit ko ibigay? Kasi binigay yan sa atin, di pahalagahan natin yan. O, di ba? Happy birthday sa akin ngayon. <laughs> Hindi ako magpo-post sa aking main account. Kasi gusto ko, yan ang ano ko na, sino yung makaalala sa akin na birthday ko. Yun, special nila ako. At special din, uh, special ko din sila. Marami naman akong kuan eh, lahat ng, minsan yung mga kaibigan ko, hindi ko na maalala yung mga birthday nila. Pero kung talagang special mo sila sa buhay mo na hindi mo talaga malimutan, hindi mo talaga malimutan. So yung mga ginawa, yung naging special din ako sa kanila, gagawin ko din lahat na hindi ko rin malimutan yung birthday nila. Ganon yon. O, sige. Yon lang yon. Thank you so much sa panonood. Kasi aalis pa kami ngayon. Punta kami ng, basta, secret lang muna. Okay, bye-bye.